Hello guys, it's your Probinsyana girl. So it's our fourth day in Camiguin. So five, ah, six days lang yung leave ko. Nag-start kami noong twenty-seven. So pang fifth day na. Ayun guys, so nag-decide kami na pumunta ng Nanaw Cafe. Isa sa mga uh, kapihan dito sa Camiguin na dinadayo ng mga turista or kahit mga taga Camiguin lang din. Pero medyo malayo ito sa city kaya kailangan dinadayo pa namin. And sad to say, naabutan kami ng foggy. So parang nasa Baguio lang din, super lamig and sobrang foggy na talaga ng daan at halos wala na talagang makita. Delikado siya pero tinuloy na din namin since mal- medyo malapit-lapit na din kami. Galing kasi kami sa swimming, so diniretso na namin dito kasi medyo malayo din siya. And ayun na nga guys, here na kami. Ito yung mga pa-entrance nila. Yan, super foggy. Para ka talagang nasa kagubatan. Yan, puro mga puno yung makikita mo. And yan, papasok na din kami. Yan, makikita niyo yung Nanaw Cafe, ganyan. Para ka lang papasok sa kagubatan. Sobrang daming puno. Kala mo talaga walang bahay na doon sa looban. Pero isang simpleng parang bahay lang naman yung kapihan nila. So, hindi naman ganoon kadami din yung tao kasi nga malayo siya sa city. So, paminsan-minsan lang yung mga pumupuntang turista at saka mga visitors dito. So, eto na nga guys, ayan. Meron lang silang mga light lights effect. Since madilim, um, hindi mo masyadong ma-appreciate yung paligid niya. Pero ma-appreciate mo naman yung ambience ng store nila. Ayan guys, oh. Take a look. Yan, may mga pa-effect-effect yan sila. And yan. And meron din silang ditong alagang aso na nagbabantay patahol-tahol. Diyan lang siya umuupo sa gilid ng tables. And order na kami dito ng isa sa mga bestseller na Nanaw Coffee. And ewan ko yung ano yung isang food. Basta parang biko lang siya na may mangga sa ibabaw. At ayun na nga, di na namin pinakita yung kain-kain namin. So naubos din namin yung foods. And sad to say, naabutan na naman kami ng ulan. So pinatila namin saglit, pero maya-maya lang din. Siguro uuwi na din kami, umuwi na din kami. I, I mean, umuwi na din talaga kami niyan kasi baka din kami magabihin, mas delikado pa. So, nagpaulan na lang talaga kami umuwi. So, kung pupunta kayo sa Camiguin, huwag niyong kalimutan mag-visit din dito sa Nanaw Cafe. Sobrang sarap ng cafe. Chocolate, parang chocolate siya. Hindi siya kape pala. Pero sobrang sarap niya. Medyo matapang nga lang. Baka pag baguhan ka, mahilo-hilo ka kung ubusin mo yung isang baso. Sobrang sulit sa halagang seventy-nine or ninety pesos ata yun, isang basong malaki na siya. So, ayun lang guys. Hope you enjoy next time pag mag-visit kayo. Thank you! Babush!